Ayun, what's up mga kabsat? Bale, nandito ako sa Hanging Bridge. Bale, pupunta na naman ako sa kwan, sa source ng tubig namin kasi kwan, wala na naman kaming tubig. Hindi ko alam kung bakit eh, wala namang ulan. Ganda naman ng panahon, hindi naman tumaas yung kwan, yung tubig guys. Pero wala kaming tubig. Nawala, baka no, baka kwan, nabarahan dun sa puno niya. Baka naalagyan na naman ng mga maliliit na ano, na ano ba yan, yung mga na ano sa butas niya, nakabara, mga dahon-dahon yung bumabara eh. Kaya tignan natin. Samahan niyo ako guys. Bale dito ako sa hanging bridge, medyo malayo-layo pa ang kwan, lalakarin ko. So yun guys, nandito na ako sa kwan, sa unang kwan, unang tawiran ng kwan, ng ilog. Waig tawag namin. Dun sa bandang taas pa yung kwan, pagtitignan natin ng kwan, ng yung puno ng tubig namin. Ito, malinis siya guys. Walang kaproblema-problema. Pero baka nabarahan lang yun sa taas. Oh. Ang linis ng tubig nito guys, oh. Oh. Napakalinis tapos malamig pa. Yan guys, tawid tayo dito. Dito tayo dadaan. Mga ilang beses ng kwan guys, paulit-ulit at pabalik-balik dito pagka nawawala yung tubig namin. Hindi katulad nung huling pumunta tayo dito, ang lakas ng tubig, umaabot hanggang dito sa taas, kaya nag-ikot tayo dun sa kabila. Ito guys, medyo okay itong tubig ngayon, malinaw pa. Oh. Dito tayo dadaan. Medyo ingat lang tayo guys kasi kuan, medyo madulas itong mga bato. Oh. So, dito tayo sa gilid dadaan. Ito yung hose namin guys, ito yung hose namin. Ito. Walang laman to, walang tubig. Baka na ano sa nabaraan sa doon sa puno niya. May mga kwan dito guys, oh, suso. Oh, suso. Malilinis itong mga suso na to. Tingnan nyo guys, oh, maraming mga suso dito. So, magtitingin pa tayo kung may mga kwan pa, dagdag pa, kukuha tayo. Pero kung pagka wala naman, pagka wala ng dagdag ito, pagka konti lang, pakakawalan natin. Masarap kasi ito guys, oh. Bihira lang kami makatikim ng ganito. Itong suso na to.
Doon pa ako sa banda ron guys yung pupuntahan natin, medyo malapit na. Ganda rin maligo dito. Oh. Doon sa banda ron guys, meron yung mga parang mini falls. Pupunta natin. Ito, dito, putulin natin dito. Iwan ko muna dito. Pagka walang dagdag, ano, pagkakawalan ko yan. Putulin natin dito. Tapos mamaya pagka humigop na, dugtong na natin ulit. Oh, walang laman guys, oh. Walang karga. Mamaya dudugtong ko to. Higupan muna natin. Mas madaling humigop kasi guys pagka naputol dyan. Ganda ng tubig. Ang lamig. Kasi galing pa to doon sa bundok guys. Marami ding mga isda ito. Kasi dito sa amin guys, bawal ang kuryente. Bawal ang pangunguryente sa ilog, bawal dito. Yung mga iba nagkano lang sila, spear fishing, nagpapana lang sila. Yan guys, tadaan ako dito. Update ko na lang kayo mamaya ulit pagka nakarating tayo kasi kwan, medyo masukal dyan sa bandarian. Dito hindi tayo makalakad dyan kasi kwan, malalim dyan sa bandarian. So guys, nandito na ako. Bale, ito yung kwan namin, hose namin. Nawalan pala ng tubig talaga kasi bumaba na tong tubig. Yung huling pumunta dito kasi kwan, yung huling pumunta dito, mataas pa kasi to, marami pang tubig. Kaya ngayon, ito yung hose namin, oh, tignan nyo guys, oh. Oh, wala na. Wala nang kwan, umagos na tubig. Kaya ayusin natin ito. Ito. Ito guys, itong kwan, nahulog pala yung tambak noon. Natambakan yan dati, umagos dito. Ngayon wala na. Ngayon ito ang ayusin ko. Ayusin ko ito. Ano, papadaanan natin ng tubig ito. Tanggalin natin itong mga nakatambak na to. Tapos ilipat natin doon para itong tubig na to diretso dito. Oh, ayan oh, wala na. So yun guys, ito tinaas ko lang konti para pagbagsak ng ano, ng tubig dito siya babagsak, hindi siya babagsak doon. Ito yung mga ibang ano guys, bumabara dito sa butas na ito. Ayan. Ito mga ganito, bumabara sila dito. Kaya ngayon, linisan natin. Tapos ito, daganan natin para hindi maanod. Ito guys, no, itong mga bato na to, idadagan ko dito. Ayan. Itong mga to.
Yun. Basta wag lang mapitpit tong hose natin guys. Mapitpit. Oh. Okay na to. Tapos ito, lagyan na natin ng kwan, ng supply. Tambakan natin yan. Tambakan natin yan. Tapos pupunta dito. Ito guys, linisan natin para pabilis humigop. O para walang harang. Ayan. Lakas na guys oh. Dami kasing nakaharang guys. Ayan, may lakas na siya. Tanggalin lahat natin tong mga nakaharang. So malakas na siya. Yung hose natin guys, kwan. Okay lang siya kasi nandun sa ilalim, wala siya sa bagsakan. Nandun lang sa ilalim ng bato na to. Kaya okay lang siya dito. Oh.
Ayan. Sigurado hihigop na ito. Tapos dito, dagdagan natin ng kwan, ng agos. Ayusin natin ito. Para free lang siyang makaagos. Ito guys, tanggalin natin itong mga to para lumakas yung agos dito. Linisan natin. Ayan. Yung mga to dapat mananggal siya. Ito mabibigat. Dito na lang. So guys, tanggalin natin to. Para diretso, walang sagabal. Ito guys, ginagamit namin panglaba, pang-inom, ay panglaba lang, pang kuan, panghugas ng plato, ano. Malinis ito. Yung pang-inom ay kuan, hindi na namin iniinom ito. Ayun yung dating nakatambak dito. Nahulog kaya wala nang pumunta doon. Ito guys, tignan natin mamaya sa baba. Kung meron ng kwan doon, lumalabas. Pag meron na, okay na yun, goods na. Nalakas na. So yun guys, sinulog ko na rin pala yung mga malalaking bato dito. Galing dito. Kaya medyo lumakas na yung higop niya papunta doon. Kaya maya hinulog ko. Hindi ko na na-videoan kasi wala tayong taga-video guys. Ayun. Malakas na. Konti na lang yung pumapasok doon. Dito na lahat. Tignan natin guys. Ayan. Uy. Malakas na to guys. Malakas na to.
Then guys, ito, titignan ko na lang sa baba kung meron na yung kwan, higop, kung humihigop na. Ayan, tignan nyo guys, oh. Tignan ko lang muna, check natin bago tayo bumaba para hindi sayang yung pagod natin. Para hindi tayo pabalik-balik dito. Hawakan natin yung kwan natin. Ayan, dito sa loob. Okay naman siya guys. Tignan natin sa baba. So guys, update ko kayo sa baba. May ano, dadaanan tayo dyan na medyo mataas. Ito. Ito mataas. So nga guys, wala pang higop, hindi pa umihigop. Oh, wala pa. Kaya ang gagawin natin, ano natin, baba natin to. Tapos, ano-anin lang natin. Balik natin. Hop. Ayan guys, lumalabas na. Oy. Oh. Oh, malakas na guys, oh. Kasi taas na natin ito kaya namin tinataas ito guys, sinasabit namin dito para kahit umulan, tumaas yung tubig, at least medyo mataas na ito. Oh, malakas na. Sobrang lakas na nito guys pagka dumating sa bahay namin. Pero mamaya ko pa idugtong to kasi may mga lumalabas pa na mga buhangin. Mamaya lilinis na to. Sobrang lamig ng tubig. Ito malaking kahoy, puno ng kahoy na parang balete yata to. Lalaki ng mga ugat niya. So guys, nandito na ako sa baba, dito sa unang tinawiran natin kanina. Ito. Ale, pauwi na ako. Ale, kwan. Okay naman na siya, umiigop naman na siya. Oh, lamig.
Kaya guys, hanggang dito na lang guys. Salamat sa pagsama sa akin sa munting video na to. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe naman po dyan. At mag-iwan na rin po kayo ng like at comment dyan sa baba guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.